Ito yung ginagawa guys dito kapag papuntang Baytan, pag kulang-kulang yung gamit. Ayan, di sasakay sa kalabaw yung motor kasi nga pag madaming motor dyan ay may ano pa dyan, talo pa dyan. Ayan, malaking tulong din yung kalabaw and karyong para hindi rin masira yung motor. Diba? Check natin saan ginagawa. Ay, ay, biyat. Bato. Ang galing din ng kalabaw eh. Ay, kawawa ang bigat. Ha? Ay, takal ka tawad. Ang bait ako dito, kawawa naman yung kalabaw. Oh. Ay, babae ka ba? Ayan guys. Picture natin si Unga. Hi, Unga. Picture natin si Unga with the motor. Hi, Unga. Okay ka lang? Busog ka naman. Ganyan guys, yung ginagawa sa Baitan. Sakto.
Ayan.
Pagpasensya ko pa yun.
Aw.
Mapasensya ka ba? Milala mo?
<laughs> Milala mo, milalabi.
Milalabi.
Magkami hati. <laughs> Kanta lang. Ito, kawawa, ang bigat na eh.
Sakay ka na?
Ang bigat ito. Ito, red ko ay.
Ito nakaluluwa, tapag.
Tawa. Ito ay pampahibyat ko pa, ut. So, ayan guys. Malalim. So, ayan. Ah, tabay. Anuray? Ano ka? Nakaiyabaan. Ay. Siya, guys. Medyo malalim yung lugar. Lalakad. Malalim. Oh, ayan, ayan siya malalim. Ayan. Thank you. Malalim, ay, malalim. Malalim, guys. Grabe. Tubig.
Sa taas kami dumaan, guys. Di kami dumaan sa lahar kaya puro putik.
Kami ito yung problema lang ya biya putang ina. Labaw ba to?
Tapos, ayan, malapit na tayo.
Di ano dan sagot si Virgo. Si Virgo dan sagot putang ina.
Natatanaw ko na yung bundok na papunta ng ano, Bangked.
Sunog.
Ayan yung bundok ng, ayan, bundok ng Panwawalihan.
Pamilinaw. Dumaan kami ng Borges. Ah, panwawali yan.
Ayan.
May history tayo kali.
Oo. Yes. Ay.
Ni hambag lawa.
Ayan yung bundok ng ano. Doon na sa malapit picture natin.
Pamilaw. Ano ito?
Panwawalihan.
Panwawali. Pamilaw lang.
Wali, ibig sabihin natin pangaral ba man yung tao-tao ah. Daklap buat eh. The saddest ano, story behind the bundok. Ay, behind the bundok. Ang bundok na yan, guys.
Behind the mountain. Oh, yun na.
No limit dito na kinatawag.
Parang no limit ang hirap. <laughs> Aw ba? Ayan, matulog muna sila magtulog ng tanggalan ng kadena si Kuya. Ayan. So, yun yung Pinatubo. Ay. Ayan. So, makakapunta din tayo dyan. Lapit na pero di pa rin tayo nakakapunta, o, di ba? So, maglalakad muna tayo. Kasi nga, hindi kaya ng motor. So, kailangan maglakad. Oh, let's go. Oh, diba? After ng ilang panahon, ngayon na ulit tayo nakapaglakad-lakad ng lahar. Ayan, madaming batong lapok po. Saan ako dadaan? Ang lakas naman. Ayan. Ayan. Mga ipapingit ka ba? Ngali law. Nganya kita lah. <laughs> Ang patay ka galing damo agay ayan. Ah, puso. Sarap nun ah. Puso ng saging. Ayan. Saan tayo dadaan dyan?
Ah, kinala mo na daan.
Ito ang ay, ang lalim.
Ay, paano?
Ang lalim.
Malalim, malalim, malalim.
Ha?
Doon ka mag-umpisa tagay pa, doon. Laskin doon ka na lumakad.
Kita ta.
Saan ba kayo dadaan? Tanggal tayo ng tsinelas guys kasi baka tangayin ng tubig. So we are going to lakad-lakad. Ayan. Dalahar. Ito kasi yung malakas talaga na tubig dito kasi nga dalawang ano yan, ilog na ang gagaling dito sa doon sa ano. Malalim? Mano to ka mababo-babo? Oras na yung lumipas kasi nga dito kay dumaan sa taas medyo mabagal kami. So kaysa naman doon kami dumaan sa tubig. Kawawa yung motor. So yun yung Pinatubo. Ayan guys. Diba? This is it. And this is the bundok ng Panowalihan. Ayan sa likod ko. Hindi ko nakikita masyado na mainit guys. So ay, sakay na tayo.
Tignan niyo yung dinadaanan. Ah, alalim. Ah. Magkwetang ba nanonood oh. Kapwata motor. Tay ha. Ay, irap itaan. Yung ano guys, na tanga yung tsinelas. Ayan si Steel, STL, STL. Ayan, so medyo ano yung daan, makapot na, malalim yung buhangin. Mababaw yung tubig pero malalim yung buhangin, malambot. So kailangan tulak talaga dyan guys. So, hi Pinatubo, long time no see. Ang aming Mount Pinatubo. Ayan, amazing. Saan? Ayan, lakad na tayo guys. So, lalakad na tayo. Lakad ulit for the lahar. Ayan, makikita ko na ang ano, bungad ng ano. Diyan yung bilyar sa taas pala. Ayan, so, yung barangay. Pero kami doon kasi yung area namin. Sa Bangked. So, dyan pala na ano si Ma'am Nika sa gilid. Diyan siya nanonood. Ay, lakad tayo. Sana mababaw lang, hindi malalim. Malalim. Ay, pusa. Sabi ko sa inyo, malalim yung buhangin eh. Uy, be good naman ah. Ay. Lakas guys. Be good ka naman ah. Hina-hina ka naman. Oo naman, grabe ka. Ang lalim pala guys oh. Aray, natatangay ako. Ang sakit sa paa. May bato kasi. Dahan-dahan tayo. Ay, grabe. Abot hanggang ano. Sakit. May mga bato. Ay. So, ganyan gagawin. Sakit sa paa. Ayan. Kailangan talaga pag mga kulong-kulong may kasama. Kasi ganyan yung mangyayari. Picture natin sila for the ano. Ay, pusa. Aray ko. Aray ko. Kapot dyan!
Tarad ang motor. Ganyang kahirap guys. Pahabaytan. Kawawa na yung TL natin ah. <laughs> Ay! Gusto. Konti na lang naman. Konti na lang. Konting-konti na lang. Abot din tayo. Ikaw, willing ka bang akyatin yung bundok na yan? Kaya, para sa iyong minamahal. Lawal burong, oy. Ay, malinaw oh. Malinaw yung tubig. Ay, gusto katag ay oh. Isa nga kayo dyan. Isa nga bilis. Konti na lang guys. Malapit na tayo. Yun, banda pa doon. Doon pa kami. Doon sa ilalim, kailaliman. So,
Malapit na tayo sa katotohanan.
Ito laway ko.
ha?
Ito si tita.
Ay, ilan mo ah. Ah. Ayun, tanggalin mo.
Ito laway ko mga tulak.
Hindi, kamuti siguro. Ah.
Kapun pag kami naman kapun.
Maganda to sana yung green-green siya, yung pagka-picture ni ate, ano, nung nakaraan, ang ganda. Picture natin yung ano, kariton. Yun.
Tika na po tayo.
Ang init ng ano nila.
Naamot ang mala, no?
Amo na.
Ang init. Ayan. Ay, last to. Tawid na yun sa tubig. So, dito na tayo sa dan. Ay, dan. Akit pa doon ah. Ito pala yung, ano yun, ingat eh?
Babayan.
Babayan. Ayan, tinatawag na babayan. Yung bundok na yan na puro puno. Bang kay punalot kilay tatay naton napabaitan kay pakyat eh. Yung pinatubo eh. Eh, ang lapit na, hindi mapuntahan. Pero ang ganda si Ordana niya, kasasaglit. Kali.
Lani na makuan pagkati ano na kana. Pagdari-dari daan.
Ayan, oh, grabe. Layo na ng, oh, lakad. Oh, yun. Yay! Konting-konti na lang talaga. Ay, yung bundok ng ano, oh. Ay, tingatan. Liwitan. Ayan. Pag umakyat ka dun sa tuktok, tanaw na tanaw na naman na ang buong Olongapo.
Kasi nga, ano na tanong
Ayan. Oo. Ayan, ang bundok ng Liwitan. Naakyat ko lang hanggang dun lang. Hindi ko pa na-try dun sa katuktukan. Andiyan lang kami sa kalahati ata. Yan, andyan dyan sa tuktok ng bundok yung ano, mga coconut nila. Ano. Kaninong ano to, kamote? Ha? Kamote ulit. Aray ko, agad ang buli ko.
Ay, nilagaw.
Malayo na naman tayo sa signal. Malayo na naman tayo sa gulo ng ano, ng social media. Dito tayo sa walang signal, guys. So wala nang signal kasi nga yan natatakpan, no? Bundok ang lugar.
<laughs>
Ah. <laughs> Ayan, we are almost there. Ayan, bundok ng Libitan. Yay! Welcome to the Nandito to. Kailan yung last punta namin? Tagal na. Isang dalawang taon na ata. Isa. Dalawang taon na, no?
Kaya nagano kay Bote. <laughs>
Hindi kami nila Ado.
Lagi lagi kami dito eh.
Dalawang taon na, no? Yung last na punta natin.
Sabi ko natin.
Oo.
Oo. Oo. Diba?
Kami yung ilang beses ni.
Bihira. Bilis ng panahon.
Sabi, balik-balik kami dito.
Taon na. Pabalik-balik.
Balik-balik.
Buti nga ngayon na yan. May ano motor. So, pag nakaihip, yung bahay nila kuya. Ah, katibay. Ate na, ilang taon na din yan.
Sana ban ang pala.
Ah, kanggaw tayo pa papaya. Ano?
Ay, ang tabagan mo dapat. <laughs>
Ano oras pa kasi kayo malis? Ay, ang kalang ko na maputa ni mama.
May tayo tayo kung mama.
Yan na yung pumunoy. Ayan na, maliit na. Dati taga Palawang hati talaga ay. Ang umabangka may alo. Dati.
Hindi sa kita dito puro ang kiliko para sa lahi natin New Year.
Ano ba yun? Oh.
Di ba nila nagbantay ng
Tina!
Yan ay nasaktan.
Magbusin na ka kila mama. Ay, ang panano milay naawat.
Tangulo.
Pulot. Tapos hindi dinagdagan pala yung tinapay.
Nasaktan.
Ay, si Unso na yan, wala man eh. Mama.
Ayan. Dati sobrang puro lawa to, puro tubig yan. Ngayon bukid na. Ah! Oh, ini may kulong-kulong ate. Ay, kang ko. Oh, ang ganda ng bukid nila.
Ay kapatid na.
Yay! At last, we are here na. <laughs> Ay. Ay, nako, Diyos ko. Ano ni ma'am? Ma! Ayan, mamaya na natin. Ay, grabe. Kaano ah, tentel ko, mita at naluat-luatan. Bay, ba't in-order tao nalaw ko naon.
Ito mabukat ka sa ano.
Ayan. Andito na. Andyan na tayo. Ayan, dati guys, ayan yung tubig niya ng lawa.
Wala ka plastic talay gali.
Simula doon, hanggang doon, hanggang doon yung tubig.
Plastic plastic may lang ni.
So, ngayon maliit na siya. So, siguro mga ilang taon na lang wala ng tubig dyan. Ara, may paglakoy, tilapia kali.
Kaya.
Ay, nalanom.
Taw kakalawangan ita ini ndap mumbat na gitu.
Ha? Ito, mas malawang ina to ah. Hali, mana ko. Tayo, video ka to.
Ayan. So, kanya-kanyang bakay ng mga person. Ayan. So, dala ko yung tent. Bibinyagan. Dito natin bibinyagan sa Baytan yung tent. Ah, ito yung ano pala. Yan yung gamot ng Ikoy Baki. Ang daming Ikoy Baki dito, oh. Yan guys, yung Ikoy Baki. Gamot sa ano yan. Ubo, asma ng mga bata. O baka may tanda ba na Ikoy Baki? Ikoy Baki, it means buntot ng daga. Kasi nga yung bulaklak niya is parang buntot ng daga. So, yun. Ayan, ganda ng bukid nila, oh. Andun yung sa amin, guys. Ay, wait lang guys, ah. Ayun yung bundok ng Panwawa, ay bundok ng Liwitan. Akit natin. So, malapit na tayo. Ayun yung kubo namin, guys, oh. Hihi. Ayan yung Ikoy Baki. Ayan. So, natin. Ay. It's good to be back sa ating lupang ninuno. Ayan, it's good to be back sa ating ano, kinalakhan. Ayan, ang bata kami dito kami nagbabakasyon madalas. Kasama sila lolo ko. Ito, bay na at bedaanan na umbunay. Ayaw nila sumama, ma!
Bakit?
May tawa nila. Ay, may tubig oh.
Ay, ang ganan ko ba ito? Magkukukoy bulataw ay.
Bakit?
Ay, tamang budget. Lantad ka.
Oo.
Ah, kasi ako kumita.
Ah.
Ano to?
Tent ko. Baka malamig eh. Ha?
Ito na suot ko.
Nabitila na. Okay ba nang almal, ma?
Ay, may mitang kanin. Natag sa manalutang buyak kita makaampot ko na kayo.
Bakit wala ng bigas? Hindi kami kumuha. Sa kuha. Ay, wala sa liter ang bigas. Eh, kaya hindi kami kumuha.
Hindi ka natapos yan eh.
Ay, kapali mo yung hinadaanan ko, guys.
Oh, sira ang kuliklik.
Bakit? Hindi.
Ata ko yung libor.
Nagtrabaho. Ayan, guys. May tubig-tubig.
Ay, dapat nangamat sila una.
Wala ya.
Papa. Oh.
Naglibor ya.
Asa kaya dapat ipasundo ko kang motor kahapon. Nagkaso pa ay.
Oro, utaba na mag-drive.
Ayo eh.
Baba, hindi naman sila sure na pupunta. Sunduin mo pa.
Sitwasyon, sayang lang.
Sayang lang panggas mo. Te, mama. Ang anlit naman ng ano.
Tatay mo! Ang liit ka nung nagpilapil mo!
Te, mga tatay, na ita na magdandi. Ang pakaulaw. Ang lit guys, oh. Tinatawiran ko.
Ikaw nahirapan.
Tapos tubig dyan. Malalim yan.
Alam ko may manok.
Oo, baka hindi buhay.
Ano yun?
45 days.
Bukas na. Akala ko pakin.
Eh, ano muna, mamaya. Oo. Oh, masira, pakyan mo, adobo mo na umaga.
Tapos na to eh. Ikaw nagtapat.
Saan mo tataniman?
Ito na.
Kahit taniman yan, ay may tubig.
Kasi puro butas dito sa amin, guys. Sira yung traktora.
Shirt mo.
Anong short?
Yung huli.
Ah, hindi nadala.
Bakit?
Hindi, pangit yung nabili ni Ado. Hindi naman maganda yung ano niya. Ayan yung kubo namin, guys. Ah. Yan, sa area, yan yung mga tatanim. Hindi namin dinala yung aso. Ang hirap maghawak, walang kasama.
Aw,
Andun si Choco, mausing.
ay, laki mo ko.
Oo, mausing. Ay, nabi tuloy damo, glaw. Ayan yan.
Yutay na ba nadamuwag?
Bakit?
Ay, walang kuliglig. Panay sira.
Ay. Hi! Hello! <laughs> Using ka ba? Using, using ka.
Ay, di na ka bali.
Hello, do. Yan ini.
Anya ya, pang-alauna ya.
So, ang ulam for today, ayan, papaya na may sardinas. Ayan.
Pagkanangon, aho, babae na.
So, yun pa yung nagpinubunutan ang itatanim para bukas.
Eh, laki na.
Yo. Kain-kain na. Kay mama ka no.